Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayon. Dahil sa kala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Magandang araw mga timang, ngayong araw mamimili ako kahit maulan. Hindi tayo mapipigilan ng ulan para sa ating negosyo. Dati nga nung nagtatrabaho ako eh, kahit may bagyo pinapapasok kami. Yung tipong kahit brief mo basa pagdating mo sa trabaho. Tapos pagdating mo pa sa trabaho papagalitan ka pa ng guard, bakit ka daw basang-basa. Malamang may bagyo pinapasok nyo kami. Tapos maririnig mo pa sa mga boss mo, kami nga pumapasok kahit may bagyo eh, kayo pa kayang mga empleyado. Malamang nakakotse kayo, daanan nyo kaya kami sa bahay pag maulan. Mag-provide kaya kayo ng uniform na gawa sa gabi. Yung pag nababasa, dumudulas lang yung tubig. Para naman ulo na lang tatakpan namin kapag maulan. Tsaka ang mahirap pag may pasok ka ng bagyo, ang hirap maligo. Yung tipong tamad na tamad ka na nga bumangon, tapos maliligo ka pa ng sobrang lamig. Tapos paglabas mo pa ng bahay, napakalamig. Talaga naman, mararanasan mo yung salitang kilig to the bone. Kaya nung natapos na yung pandemic, nagtry na lang ulit ako magtindahan. Maganda rin naman kasi magnegosyo kasi nasa bahay ka lang tapos nasusubaybayan mo pa yung pamilya mo. Nakakanood ka pa ng mga Cocomelon anong oras mo man gusto. Pero hindi ko sinasabing pangit magtrabaho. Maganda rin talaga magtrabaho, marami kang matututunan sa labas ng bahay. Madami kang makikilalang tao, iba't ibang kwento, iba't ibang pag-uugali. Dati nga nung nagtrabaho ako, akala ko masipag na ako nun. Kasi bihira akong umabsent tapos madalang pa akong malate. Kaya akala ko napakasipag ko na nun. Kaya pag may katrabaho akong absent o kaya late, iniisip ko napakatamad naman nito. eight hours lang papasok tapos ilang araw pang absent tapos madalas late pa. Iniisip ko talaga mas magaling ako dun. Yung mga yun pala, nagra-rider pa pala pagka-out sa work. Doble kayod sila, ang sisipag pala nila. Isipin mo, papasok silang inaantok, uuwi silang masigla. Papasok na puyat na puyat, tapos uuwing masigla, dilat na dilat. Ang nakakabilib pa doon, bayad sila ng tulog. Siyempre, hindi mo sila pwede pakialaman, hindi naman ikaw nagpapasahod sa kanila eh. Pero dahil nasa Pilipinas tayo, andyan yung mga katrabaho mong pakialamero na sipsip sa boss. Yung tipong akala mo may share sa kumpanya. Yung pag late ka o kaya absent, sila pa unang nagagalit kaysa sa boss mo. Sila pa yung unang naghahanap sa'yo kapag wala ka sa trabaho. Yung alam na alam nila kung kailan ka absent at saka kabisado nila yung mga araw na late ka.
Tatanungin ka pa nila kung bakit ka absent ang araw na yon. Ha? Uyo. Minsan mas naiintindihan pa ng boss mo na absent ka kaysa sa mga katrabaho mo eh. Sila hindi nila matanggap kapag absent ka eh. Hindi mo malaman kung namimiss ka ba nila katrabaho o gusto ka na nilang alisin eh. Kaya ako ginagawa ko, pinaparinig ko sa kanila yung araw na absent ako para makarating sa boss namin. Tapos pag nakarating na sa boss namin yun, papasok ako sa araw na yun para mapahiya sila. <laughs> By the way, nilalagyan ko na ng presyo itong mga paninda ko para iwas lugi. Tapos yung mga promo-promo na ganyan, hindi ko yan pinapalagpas kasi dagdag tubo rin yan para sa tindahan. Kasi yung save niyan at saka yung tubo mo magsasama na. Pero i-check nyo rin ang expiration niya, baka mamaya one week na lang may expire na. Imbis na tumubo ka, nalugi ka pa kasi na-expirean ka ng item. Tsaka hindi porkit promo, may expire na. Baka masaya lang yung may-ari kaya nagpa-promo sila. Sunod naman itong mga chichirya, binubutasan ko siya ng puncher. Yang puncher na yan, gamit ko pa yan nung nagkukonduktor ako ng bus. Oo guys, dati akong konduktor ng bus, tapos nag-dicer. Nakita pa nga ako ni paring Chito tapos nagpa-picture sa sa akin. Tapos nag-tricycle driver sa hyper kasama ang gangster. Nag-rapper para maging maangas. Tapos nag-security guard. Nag-sales agent din ako ng isang internet kaso umalis din ako agad. Ang dami kasing sa akin nagrereklamo imbis na pumunta sa kumpanya. Kaya nagkarpentero na lang ako. Tapos nagbenta ng peach sandwich. Sinubukan ko din magbenta ng mani kaso naubos kakatikim ko. O di ba ang dami ko na palang naging trabaho. Subok lang ng subok sa mga bagay na hindi mo pa alam. Sabi nga nila eh, subukan mo muna bago mo sukuan. May mga bagay talaga na mahirap sa umpisa. Pero pag nahawakan mo na yung ano niya, bibigay din yan. Iba ata yun ah. Pagtapos kong butasan lahat ng chichirya, ipapasok ko na lang siya sa alambre para mabilis. Hindi ko na siya ini-stapler kasi masyadong matagal. Pagkatapos kong i-display yung mga paninda, may nagpa-type naman sa akin ng resume. Gumagawa nga pala kami ng resume guys. Sa mga wala pang resume dyan, baka naman magpagawa na kayo, mag-apply na kayo, malapit na bare months. Huwag mo sabihin pagdating na naman ng Pasko, mamamasko ka na naman, ang laki-laki mo na, mahiya ka naman. Tapos ng resume, buti na lang meron pang nagpagawa sa atin ng temporary plate. Huwag kang puro angas, pagawan mo na ng temporary plate yung motor mong hulugan. Hanggang dito na lang ulit mga timang, salamat sa panonood.